Sa ating pong tampok na balita, diretsahan po namang hiningi ng Malacanang kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga pangalan umano at impormasyon tungkol sa mga kongresistang kumikickback umano sa flood control projects. Sa panayam po kasi ng ating pong programa, sinabi po ni mismo ni Mayor Magalong na hawak na niya ang mga impormasyon tungkol po sa mga kongresistang umano ay dumidilihensya sa mga flood control projects. Dahil dyan, bukas si Magalong na siya mismo ang manguna sa investigasyon sa mga kinukurakot na proyekto kontra baha. Pero sabi po ng palasyo, hindi na yan kailangan. Sa halip ay pangalanan lamang daw mismo ni Magalong kung sino-sino ang mga nangungulimbat sa pera ng bayan. May mekanismo na raw kasi si Pangulong Marcos Junior kung ano ang mangyayari sa investigasyon. Kaya kung ano man daw ang detalyeng hawak ni Magalong ay magiging ay maiging sabihin niya ito ng direkta sa Pangulo.
Marami na ring nakikipag-ugnayan sa akin para magbigay ng information. Meron na rin silang gustong ipadalang mga dokumento. All of these are actually leads lang muna.
Mm, mm.
We consider them as leads. Hindi pa ito ebidensya.
Opo, opo.
Kailangan pa talaga ng, oo, kailangan pa ng evaluation. Pero ako na nagsasabi na very credible.
Yung tinig ni Attorney Claire. Uh, allows, opo. Pero meron pong sinasabi nga dito si Attorney Claire. Alright, samantala po yan ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Maglalabas naman daw si Senator Ping Lacson ng corruptionary o dictionary ng korupsyon.
<laughs> Corruptionary.
Ba? Ayos yun ah. Corruptionary. Ito po yung dictionary ng korupsyon para ilarawan kung gaano nga katalamak ngayon ang mga anomalya sa flood control projects.
Uh, siguro yung mga merong...
Aba, kasi may mga scheme na siya eh, na nilabas nung una.
Ah, okay. Eh baka samahan niya ito ng mga sinasabing ano, listahan ng mga merong uh, klepto.
'Di ba? Oh. <laughs>
Ah?
Ano?
Ah?
Leptospirosis. <laughs> Eto nga po mga kapatid, sa programang Story Ko ng One News, ibinunyag po ni Senator Ping Lacson na may iba pa pa silang o may iba pa silang natuklasan.
Leptospirosis.
Halimbawa po yung tinatawag na reverse ghost budget scheme kung saan tapos na ang proyekto pero pinopondohan pa rin ito sa sumusunod na taon para maibulsa ang pondo. Meron din daw mga proyekto na sunod-sunod na taong pinondohan bago sinimulan. Matatanda ang si Lacson ang nagbulgar sa higit anim na pung kongresista na kumikickback daw sa mga flood control projects.
Samantala po naman, iimbestigahan daw, daw ng COMELEC ang mga kandidatong tumanggap daw ng donasyon mula sa mga kontratistang may proyekto sa gobyerno. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ito na po'y paglabag kasi sa Omnibus Election Code. Matatandaan pong inamin ni Senate President Chiz Escudero na ang kanyang campaign donor ay isang, uh, opo, Lawrence Lubiano na umano'y nagbigay sa kanya ng kontribusyon sa kanyang pagtakbo noong twenty twenty-two election. Si Lubiano ang pangulo ng Centerways Construction and Development Incorporated na isa sa pinakamalaking kontraktor sa Sorsogon. Kasama ang kumpanyang ito sa mga pinangalanan po ni Pangulong Marcos Junior na umano'y merong pinakamalaking kon- ko- mga kontrata sa mga flood control projects ng pamahalaan. Pero niliwanag po ni Escudero na hindi niya tinulungan ang kumpanya para sa mga proyekto. Una na rin po niyang iginiit na ito'y demolition job lamang para daw siraan ang kanyang pangalan.
Nadadawit naman ngayon ang pangalan ng aktres si Nadia Montenegro na siya umanong staff ni Senator Robin Padilla na nahuli daw na nagmamariwana sa loob ng Senado. Walang nakitang mariwana at wala ring nakakita sa aktres na gumagamit nito. Pero si Montenegro daw ang huling nakitang pumasok ng nagsumbong na staff sa banyo kung saan naamoy daw ang mariwana. Nang kumprontahin ng security personnel, itinanggi raw ni Montenegro ang paninigarilyo o paggamit ng mariwana. Gayunman, inamin niyang may vape siya sa bag at baka doon daw galing ang naaamoy ng nagsumbong na staff. Si Nadia Montenegro ay empleyado po ng opisina ni Senator Robin Padilla, kaya iniimbestigahan na ng tanggapan ng senador at ng Senado ang nasabing insidente.
Sa ilang pang tampok na balita, dumepensa po naman ang Malacanang sa mga bumabatikos sa confidential fund ng Office of the President sa proposed twenty twenty-six national budget. Ayon sa Palasyo, walang masama basta't ginagamit ng tama ang pondo. Buwelta ito ni Palace Press Officer Claire Castro sa pahayag po ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno na wala raw moral ascendancy o pinagkaiba si Pangulong Marcos Junior kay Vice President Sara Duterte kung patuloy siyang manghihingi ng confidential fund. four point five billion pesos ang itinokang confidential at intelligence fund sa tanggapan ng Pangulo sa taong twenty twenty-six. Giit ni Castro, hindi magiging questionable ang pondo kung tama ang pag-uulat nito sa kanyang ginawang paggamit. Hindi raw po tulad na ginawa umano ng Office of the Vice President.
Tandaan po natin, ito naman din po ay nanggaling sa D B M, that the President is the Commander-in-Chief and the Chief uh, Architect of National Policy or National Security and Foreign Policy. At uh, kinakailangan po ng pondo ng Pangulo. Ang tandaan po natin, ang confidential funds o ang pera ay hindi naman masama kung ginagamit sa tama. Ang confidential funds or pondo ay nagiging masama kung ginagamit ng isang korap.
Yan po ang tinig. Yan po ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro.